Bayan ng Rodriguez at kilala pa rin sa karaniwan nitong pangalan na Montalban ay bayan sa probinsya ng Rizal sa Pilipinas.
Mga KARIDEOUT, wala na kayong marinig kundi mga huni. Grabe guys, ito yung pinakamataas na ahon na nakita ko sa buong buhay ko.
Ang dating opisyal na pangalan ng bayan ng Montalban ay nanggaling sa Espanyol na salita na monte, na salin sa salitang mountain dahil sa napakadaming burol na matatagpuan na nakapaligid dito.
Kung nakatrek tayo. Yan talaga, hindi pwedeng iwan yan.
Yung may-ari na lang po ang iwan.
Ay, may-ari na lang.
<laughs> Hindi na makababa.
Ito ang aerial view ng Montalban noong taong 1930s. Rodriguez is a town of mountains. It is located in the slopes of the Sierra Madre mountain range. Around 27% of the town is occupied by mountains and slopes. The town's highest peak is Mount Irid, 1,469 meters or 4,820 feet above sea level.
Meron nga.